So mga boss, yan at kami palabas ngayon ni Hapon. Pabebend namin itong mga lata na to na gagamitin namin doon sa special project. Ayan. Tara, let's go. <laughs> Alis kami ngayon. Ayan si Boss Imat. Na, bossing. Ayan, dito kami lilipat. Oh. Ayan, inaayos pa. Medyo nabulag ang mata kong dalawang araw eh, kaya tigil muna. Dalawa manobela ng sasakyan eh. Oh. Ayan. <laughs> So, andito kami sa kainitan. <laughs> Walang ano, walang bubong tong aming pinagpabenderan. Magbebend pala si Hapon. Boss, di ko masyado ma-video eh. Gawa ng ano eh. <laughs> Inangat ako. Ayan. Tuwid na tuwid ah. Naka-diamond pala dulo niya, no? At mga idol, nandito na nga po kami sa vending machine. Napakaganda mag-bend dito pala kapag ginagamitan itong vending machine. Tuwid na tuwid ang kanyang mga moldura.
Natin itong gumawa niyan.
So yan, si Hapon pala mag-ooperate nito.
Kapal.
Akala ko may mag-ooperate na iba. At ito sa mga oras na to ay mga bandang alas 10 na ng umaga.
Papagawa ng talim. Sa atin.
Sobrang init mga idol. Talaga namang mararamdaman mo yung init sa buong katawan mo tsaka sa ulo mo.
Mainit nga. Oo.
Parang pakiramdam ko nga lumipat yung puso ko sa utak ko eh. Ano, sobrang init. Tumitibok-tibok yung sentido ko, sobrang init. At ayan nga mga boss, ay kami nagmamadali na dahil sobrang init talaga at marami pang ibebend.
Ang dami ginagawa.
Ito'y sidecar ng Los Baños kay Sir Paul Etan.
So, nangyari. Ang init.
Nasa abroad pa nga yung may-ari nito at gusto niya pag uwi niya ay gawa na tong kanyang sidecar. Isa-set up din namin ito ng stereo. Ito'y in-assign ko nga dito kay Hapon dahil medyo mga komplikado yung mga ano nito, mga design nito. At ako'y 101% malaki ang tiwala dito kay Hapon.
Tuwid na tuwid na oh.
At ganun din naman sa lahat ng builders ko.
Angal-angal yung lata.
Pero special tong project na to kaya ibinigay ko kay Hapon ito.
So mga lods, kung kayo magpapagawa ng inyong sidecar, magsadya lamang po kayo sa aming fabrication sa number 144 Purok 1, Cardama Compound, Barangay Timbao, Biñan City, Laguna. Hanapin nyo lang po yung aming signboard na sa gilid po ng kalsada. Ito po ay may tatak na AM Metalworks. So yan. Ito mga oras na to ay sobrang tindi na ng init at nakailang tigil kami dito sa pagbibending dahil sobrang init talaga, halos hindi namin kayanin. Yan. At napakabigat pa nitong bending machine na to. Ito ay pinaplano kong bumili din ng ganito para mas mapaganda pa yung trabaho kapag meron itong bending machine.
Kailangan pala ako ng
O yan, walang katulong siya po. <laughs> Thank you for watching, guys.